Good day mga paps, may bago nga pala tayong handlebar. Grabe ang haba, nasa seven hundred eighty millimeters pero pwede naman yan paputulan. O nga pala may backsweep to na nine degree at ang clamping size niya ay thirty-one point eight. Ang brand niya naman ay inspeed mga paps. Naka sixty sixty-one aluminum na kaya magaan tapos napaganda pa ng kulay. So bago natin ikabit, tanggalin muna natin yung apat na screw sa stem. Tapos matatanggal na natin yung lumang handlebar. Sunod naman natin tanggalin na yung brake sa kanan pati na din yung shifter. Syempre pati yung brake sa kaliwa mga paps. Yun, okay na, pwede na natin ikabit yung bagong handlebar natin. Maganda ang backsweep na handlebar mga paps, lalo na kung gusto mo ng comfort. Dito kasi maiwasan mo na mangalay o manakit yung wrist mo. Ideal siya para sa mga mountain bike lalo na yung mga nagtitrail. Syempre, pwede din yan sa mga naka-crit setup or rigid setup. You know, okay na, nakabit na natin mga paps. Suabe, ang ganda ng kulay at design. Sa pagkakalam ko, mas better ang backsweep kumpara sa straight handlebar lalo na sa mga long ride. Ito nga pala yung kulay black, ang pogi din pero ikakabit ko to sa Mountain Peak ko. So kung gusto nyo ng mas komportable, try nyo tong backsweep handlebar ng inspeed. Ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket ha, ride safe palagi.